Nandito sila na yan, Mario. Buksan natin doon sa baba. Ayan, ayan pa kasi manap.
Masarap yung cake.
Shout out pa manap yan.
Masarap yung cake.
Masarap yung cake mga bikers mo yan.
O, titikman natin.
O, di ba? Ayos, tara. Buksan ko muna na pa. Buksan natin sa baba. Uy, nakalock. Susi. Susi pala. <laughs> Susi ko kasi ano pala sa baba. At tayo tayo dyan. Ah, susi. Huh? Nakaabang sila sa baba eh kasi kailangan bubuksan. Oh shit! Oh shit! Nakalak pala yung susi sa Mindor. Kailangan natin buksan. Tara, let's go. Magluluto kasi dito mga bikers kaya
Yun na, bikers.
ayan.
Aba, bago yung GoPro mo.
Pagbago ba?
Bago.
Huwag maingay.
Na all.
Sana all. Saan ba yan? Dito na sa ni boss ano eh.
Ginagawa mo.
Pababa tayo, pababa. Hirap ng buhay. <laughs> Magluluto kasi uh, andito sila ngayon. At yung bike ko. Init, grabe init oh. Ayan, eh, sila ni Boss Mario ngayon. Boss Mario, welcome. Silipin natin kung ano. Ay!
Ah, kaya, kaya pala pagkare.
Sir! Welcome, welcome! Welcome pala si Boss Mario. <laughs> Ah, sir, akin, akin ba, sir?
Eh, anong kunin mo kay Marky?
Ano pa ba? Ayan, si Boss Marky. Dito na! Ah, anniversary na naman pala dito eh. Dito na kayo nan, sir, mainit. Andos manap sa taas. Oo. Ito. Ayo ah. Ayan, si Boss Marky oh. Ang kanyang car. Ayan. Sige. Sige. Pa, kunti pa. Hop! Dandahan. Dandahan naman. Okay na. Ayan, si Boss Marky. Shout out kay Boss Marky. Kay Didi Notes mga kabike, Didi Notes. Ano. Anong meron dyan?
Yung wala dyan.
Ha?
Yung wala dyan.
Yung wala dyan, kunin natin. Meron pa ba dito? Ha? Saan?
Wala na?
Ay, sabi meron. Oh, wala naman pala.
Okay na. Hmm, tara. Pasok, pasok. Wala na pala eh. Akala ko meron. Welcome, welcome ay sa'yo yung ano. Okay, Starbucks po.
Welcome to the vlog.
Welcome to uh, mga kadininox dyan, oh. Shout out kay Boss Marky. Ano pala yun? Mainit na eh, no? Ano yung aking uh, ano dyan, kasama dyan eh.
Yan, camera mo.
Ha?
May mic yung camera mo ah.
Ha?
Yan ba yun?
Ayos ba?
Ayos ah.
<laughs> Jadid ba, Jadid? Ayos yan, di ba? Dito tayo sa tatlong palapag eh. Uh, kailangan natin mag-ingat mag uh, akyat sa hagdan mga bikers. Uh, mahirap na ano, mahirap na mag uh, ano ka dito, ano? <laughs> Ito boss, boss yun.
Saan mo inutang yan? Saan mo kinuha? Dito sa Quezon.
Oh, may Rocky. Hindi Rocky. Ayos ah.
Oh, parte na naman.
Okay na lang.
Uy. Oh, shout out.
Ha? Oh yeah!
Doon tayo tayo sa stasyon ko tayo.
Ano, ano balita dyan?
iPhone?
Oh.
iPhone. Pwede nga to sa Tasil eh.
Na, meron na tayo pang malakasan dito, Mario.
Ano naman?
Oh. Ito, luto na prito ng isda. Putang ina.
Putang ina. Bago.
<laughs> May takip.
Putang ina.
Oh, tayo na nga eh.
Oh.
Kano na, i-unbox mo na.
Ano na unbox na mamaya? Ayan pa, oh. Open din.
Wala hindi.
Oh. Oh. Diba?
I-unbox mo na.
Oh, naka-unbox. May may mangkok pa dyan, kumpleto.
Diyan, diyan, diyan ka magaling.
Oh, ito, ay ano muna.
Ang tawag ko?
Hello, Captain. Uh, remove P C A.
Kapten, nandito si boss. <laughs>
Remove P C A. G P A only. Yan, kami.
May telepono.
Sayang awit.
Ah. Ano na? Oh.
Sa
Oh, di ba? Ha?
Regalo ko. Ayun na.
Tara, mo sa ano, sa lamisa. Kala mo lang yun. Mario.
May magbuhat ka mo ka na Plastic ni Mario.
Ano ba mga panghanda nyo ngayon? Diyan na, diyan plastic. Eh, no, plastic.
Plastic ni Mario eh.
Oh, kay Mario ba?
Hindi, malinis yun dun.
Ah, kaya pala eh.
Binili niya sa Lulu niya.
Ah, oh.
Natakanta ko sa plastic na yan.
Ano na?
Natakanta ko sa plastic na yan.
Bakit naman?
Sinita ako eh.
Ganon? Ito. Yeah. May fish lang siya eh. Pero pwede siguro prituhan to.
Oh. eleven real lang to. Murang-mura lang oh. Oh. Pero kanipis. Pero pwede na, prituan man lang eh. Oh. Kaya, ah, ano nga anak? Oh. Pwede.
Puta na ni sticky pag kinuha nila ito.
Ayos. Mhm.
Ito yung matalas.
Patay na.
Ano na?
Saan ba yung kutsilyo matalas ito?
O yan.
Hindi, may malaki dito ah.
Ha?
May malaki.
Ando sa akin.
Kunin mo, yung maganda yun.
Ano ba ka? Ano ano mo?
Yung kwan dito, isda.
Ha?
Isda.
Yung isda.
Yung kutsilyo ba?
Andyan.
Ngayon lang nakapunta si Manap, nakakahiya naman kay Manap.
Oo, eh.
Eh,
Ako nakakahiya rito.
Oo, oo, ano.
Atay balunan. Babado Babado mo ng toyo, pre.
Hindi, kay kwan niya.
Mhm.
Doon yan, ito muna, ito muna.
I-ano mo na lang yan, boy.
Hindi na kabili ng ano, no, electric pan, no?
I, uh, steak.
Ha?
May electric pan doon na ano.
Yan, mas maganda.
Saan?
Adobo na lang.
Doon sa kamsa-kamsa.
Kabibiyak yan eh.
Kung ano, hindi, may electric pa ako dati no, kalimutan ko eh.
Pre, tuyo mo na. Na. No. Mga, mga tulad kay kay Kapiter yan.
Hindi, kay kwan niya, kay Katukayo, kay Francis yan.
Kaya nga.
Mario yan, yan. Shout out kay Boss Mario pala dyan, ayan oh.
Ang tubig, ang tubig natin, pre.
Siya ngayon ang aming cook ngayon dyan eh.
Asan yung kwan, gago? <laughs> Yun.
Ay, tubig ito.
Hindi, may tubig dito. Dala.
Ah, may tayo tubig? Hindi.
Kasi tubig mo, pre. Ang dala mo.
Ayun o, sa gilid. Ayun, ayun, sa gilid, yan, yan, yan.
Eh, ito. Marami palang Aquafina eh.
Dito, isda.
Di yan, di yan, di yan sa atin yan, uy.
Kayo. Patong mo dyan. At maglilinis ako ng paa. Para... Oh. Para mautol-utol na. Ano? Asan yung gunting na in-unbox mo?
Ha?
Bikers mo to.
Andyan.
Yung gunting na in-unbox mo. Hindi yung pang ah. Pang balbas.
Ayan pala si Mario eh. Magaling pala magluto eh.
Nagluto si Mario.
Sana all.
Ano gusto mo yung ano? Ah.
Tubigan mo lang eh.
Ah. Grabing handaan na to. Yan o, tingnan nyo ang uh, handaan niyo, dami puro atay, pangpa, pampalubag loob oh.
Lubag-loob.
Pati yung pa.
May dahon pa ng malung dahon ng malunggay.
Ay, ay shout out po sa ano, uh, sa napatama. Yan pa. Yan pa.
Akin na to. Ito, prito pa ba ito? Anong lutuin dito? Ayos na ayos ah. Panalo pala to ah. Oh? Puta yun. Kaya pagprito ka pa ng isang dosinang ano dito. Huwag na tanggalin to. Baka sabihin nila ano eh. Ah.
Nine, nine lima daw ako?
Ten lima?
Nine.
Nine?
Sino nga? Ano doon?
Nine lima?
Oo. Oh. Sino, sino
Si Arthur.
GoPro Hero. Shout out, shout out Black F Studio.
GoPro Hero? Yun ba yung bago?
May mic na eh.
Oh, yan oh.
<laughs>
Kaya.
<laughs> Ah, sige, ingat, ingat.
Diyan, diyan muna kayo. Ha? Pasok lang.
Ah, sige, sige.